Osaka ka senior citizen ang nanawagan karon sa lokal ng so nga kamahanan sa Rekman Salapalapo nga matabunan na unta ang drainage line sa Merkado de Insia na buwasot o naumod pag yun. Siluan meron din na line live update kabahin ini. Bye! lan wa ara hinoon mahiagom og samad ang naasoing senior citizen kay nakatukod ra man siya hinungdan nga wa madakdak ang iyang ulo Aba niyang giangkon nga gipamaulan siya sa hitabo o gibutangan na lang niya og hot compress ang iyang bunog sa social media post sa usa ka 60 anyos nga lalaking taga Lapu-Lapu City iyang gitawag ang atensyon sa mga nangu sa Lapu-Lapu City Public Market mahatagan og pagtagad ang open drainage sa merkado habig sa May JP Rizal Street pasado la singko niyadong sabado sa hapon dihang pasud siya sa merkado agi sa BUWAKAN, na siya sa open drainage human mawadi og balanse samtang nagtunob sa gitabon nga kahoy ibabaw sa drainage nga misangpot sa iyang PAGKAUMOD. wa na siya magpa-interview apan nang hinaot siya nga mahatagan unta kini og pagtagad sa local nga hagamhanan kaganiha gisusi sa market administrator sa Lapu-Lapu City Maria Elena Caballes ang gapit na hitabuan. Sa Sabatos nanto si Anala praktika man na na na. Naumo chederi sojo no nyaha minaktan awr ma miato ug nag nag atuba man ko diri ma mo to nakakita sa kunian niya. Iyang gipasabot nga taud-taud na niyang napadangat ang isyu ngadto sa City Engineers Office ug misaad ang City Engineer nga pahimuan og dakong drainage ang tibok JP Rizal Street. Sa karon gitabunan lang kini sa mga vendors o mga kahoy samtang ang ubang dapit nabutangan na nila og mga steel plate. O, ang among gibuhat ani karon, amo laning ning ginalimpyohan kay open kanal ra ba. Nya lagi na gibuhatan sa uban og medyo gamay nga taytayan. Nya dapat lang unta careful lang kita ninyo kay Utikang lang po ito. Gikon per marusab sa usa sa mga vendor sa JP Rizal Street, nga kaganihang buntag. Gisusi na, sa Taga City Engineer's Office ang dapit na hitabuan. Kaning sa nahitabu ron, we are sorry sa nahitabu, no? but uh, I will... Have it acted right away sa ako ang maintenance personnel para na nato na matabunan in the meantime. Gipasalig usab ni City Engineer Perla Amar nga priority project nila kinisunod tuig kay naduso naman niya ang project proposal ngadto sa Office of the Mayor we have already have concreted the the road. Ang ato ang napung isunod ang pagrehab sa drainage line. So hopefully, uh, ma budgetan ato na by next year. Usan na sa atong prioridad nga ato ng marihab ang maong uh, drainage line. Lan ang City Engineer's Office sa ilang bahi na usab ngadto sa mga vendors nga dili himuong labayanan sa hugaw ang drainage sa merkado aron dili kini mabara nga musangput na hinuon sa mga pagbaha ilabi na kon adunay pagbunok sa uwan. Lan? Okay daghan salamat Luan meron dina.